When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a, a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.
Binintra po.
Guys, mao na iya trabaho karon guys. Oh. Ga. Limpyo-limpyo sa kwarto. Si Busing. Grabing panglimpyo guys. Oh. Pa ibabaw oh, pa kabwibs oh sa ibabaw oh, tara oh.
Sa.
Uy, tara oh. Una, hinaya sad di mga lungi.
Na. Guwapa na oh. Guys, guwapa ang tanawon guys. Sinlo kayo.
Napay isa di oh kanang imong bintana-bintana butangan gyapon siya.
Ay na. Di naman bitahan na diya.
So daghan pa mig kulang oh para taptapan. So, ay siling pa na sad.
Sakit hawak guys. Ya guys, grabe ka hugaw kayo guys oh.
Ito lang abog.
Oh.
Di, pop, ayaw han. Basa may ikuha na ra sa imong tiil oh. Basa niya dayon uga. Paghinay diha kay ang printer. Ah, grabe.
Ilak ng electric pan guys kay siling pan guys kay hugaw walay arglar. Di kanti gumuhinlo kasawa guard.
Uy, kataas po daan na.
Sa pula na kong kuan guys. Commander.
Wow. Labar man ko laba luto. Imo na sang uban.
Oh, gwapa na guys. Oh.
Lapuhi og uga.
Ay na, mogor na.
Ayos sad. Pag tuyok ana mo pilit gyapon. Sa man nga sir na di man maminaw sa ma'am. Na. Oh. Kinsay gusto magpalimpyo dig balay, i-hire ninyo siya.
Sige guys.
<laughs> Kay paghuman.
Kana.
Bungkag tanan guys, para raw bungkag tanan. Be?
So, ang kani guys, akong Twitter, ibutang na ko diya guys.
Ang aircon daw han. Ang aircon han.
Ito.
Di na nimo nagkuhit-kuhiton ang sagbot. <laughs>
Ano?
Ha? Kuan na ng mga kuan?
Di na kay o ito ni mo tanggalon na eh.
Ah.
Tanggalon.
Tanggalon siya ang hole. Ah, mabugnaw ra guro na no.
Bugnaw naman.
Mabugnaw ra.
Bugnaw kay hungaw mo to.
Ah.
Dire guys, banda dire guys. Oh, dire pa banda guys. Anay pa banda dire nga bugnaw guys.
Tulog mi di bugnaw. Okay. Next, Twitter. Imo na da turno karon. Daghan mig limpyohonon no. Di tayo sa paagi asa nimo ibutang imong mga baksan. Pwede na siguro diha ano.
Di lagi di naman ako nang kuan.
Nga ang print ang printer ipatong lang nako.
Hmm.
Di na mo unsa?
Di kuha na ng kuan.
Hagdanan?
Oh.
Di na ka magamit tani.
Di na kay ako naman ang kuan di. Kay kung kuan, butan ako ning box dire isa. Ako ning akong disco light guys.
Disco light ni.
Ah.
Di ako ra, ako ra, ako ra. Dili ka kabalo. Mag-exercise ko. Patuyokon man ako di. Oh. Ito ra oh.
Di na nabutangan nimo kuan.
Cortina?
Oh.
Di na lang.
Ay, nabutang kurtina dia.
Di na kortinahan kay pag makapalit na po kog ingana kay ako ra man pagpatpatang. Wala. Ay saan kay pa man gyud.
Wala pa diya. Wala na.
Ikilid man gud. Oh, na ikilid. Oh, dili na oh. Ana, ana. Ana. Sige, sige. Oh, dali na. Sige, be.
Dili man.
Na, ang guntingan. Guntingan.
Ha?
Gunting.
Sa?
Ang gunting diha?
Amo na yung butang?
Kato ba iana daw oh.
Ha?
Kaya kaya gibutan na sa display ana ana ko gamay. Daghan sobra pa man oh.
Dira?
Ah, maguntingan.
Ibuo na lang.
Ha?
Bukang.
Sige daw.
No, ibuo na lang na siya daw.
Oh, look. Oh, aron dili gila tanawon oh.
Nya, <laughs> kilid.
Oh.
Ay, i-cutting na to ang kilid.
Kasi na siya diya oh. Oh.
I-cutting na to.
Ana oh, ana ra.
Unsa man na to?
Ana oh.
Dili cutting dili uy cutting. Dili
Cutting gani diha. Oh.
Di ang gunting.
Diha kay dito po sa speaker sa oh. Ah.
Ang gunting be.
Dira.
Gunting.
Maganda gunting.
Diya dapit sa dili sa tama. Babaw.
Ano itong gunting day? Asa itong gunting mo tan?
Dara dara dara. Ako man ni kulang ako ang kuan guys. Tangan pa nako ni og.
Pwede sabi.
Ano oh?
Ye.
Ay sa kay magkuan ko diri sa tungtong ko.
Ana isa na dia ba?
Ha?
Ana isa na ko isa.
Gani kay mutungtong ko kay.
Oh. Ana ani. Sige ayo.
Dili ko kung pilit diri di di man na dira kita.
Ikuan jud siya. Kanang ana ana.
Ana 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 sige. Dira oh sige ana na.
Ha?
Sige ana.
Oh. Boy boy. Ayo. Oh. Oh. Asura na. Oh. Di na kahungaw eh.
Ay makabutan ang suba ako. Be, pero na.
Di na. Oh. Na, importante yung mga dili oh.
Asa?
Dili.
Kaning kilid. Ah, sige.
Bay, maigo ba ni? Duha man eh. Tanaw daw pag-igo ba? Oh. Kulang. Kulang? Kaya may sobra dani oh. Sulod na oh.
Ge.
Ha? Darahan, darahan. Ay na nagilabti.
So, ano na siya pagkuha?
Ah, naputol siya. O, diri ra ka. Yan na ra, yan na ra. Ako ra po. Oh, napay ko no. Tuputlon. Ditso na ni, wala ni kuha ha. Kaya ako na. Yan na na, ayun na na, kaya ako nang putlon. Di na na lagi.
Labi.
Oh.
Kasi ang gunting ni.
Oh. Ginuton kay walay aboy. Walay kwarta. Walay lami kay way kwarta. Walay lami.
Wala na.
Wala na.
Wala na.
Wala na. Dili sa oh, pero pamilit. Ay, makakuha ko dito gamay.
Diyo.
Pagamay. Be, gunting.
Wala na line.
Wala na.
Ayan na, din na. Di, mapilito na. Ano yan to, ito kaya ako na yung itong box diri ron ang printer.
Masarap. Aguray, aguray, aguray. Gawas na to ni. Hindi lang sa ibutang ha, kay tapos na
Diro?
Pagka ikupot mo pa. Wasa bang kuan be? Puti.
Di na na masud ng mga mafia.
Apan?
Sige. Kanina nga putol na akong wire diya.
Oy. Hindi na naiayo ka nang mahuman ta, wa pa man ta mahuman. Kaya siguro mo sumpay.
Be.
First. Oh, imong birahon?
Ano sa kaya nga unsam ni
Di ba no? Oh, di ba mo nang birahon? Sige daw, biraha daw. Oh. Oh, dito na nasa ampli. First.
Di pa igo di.
Ha?
Ana siya. Be, minutes ka ba?
Ay, tama. Tama diya jud ang mga box para ang wire diya ra uli na tabok kay kani diri ra.
Eh, balhin ako ng amplifier kay mag ang wire kay magsingit-sangit man.
Mo gani pang-ana gani diha tanan. Imong sounds.
Mo gani.
Para ang, ang printer diri ra.
Mo gani be. Be.
Next.
So, dili lang cellphone ha. We're going to transfer you. Uy, hala. Kaniyan, imo Tagalog dihan?
Hmm?
Pagbalik na ko ani. Sungi man ni. Oops, hinay. Ah. Get later. First, dako pa ka. Ha?
Nada lagi siya.
Oh, ana ra siya.
Be.
Isa ha, isa ha. Isa kay ako lagi kuan nga dili matarong iyang dali.
Ito. Be.
Ana ra pagdugo na siya. Ana.
Yara na ibabaw.
Ha?
Yara ibabaw.
Ay, iyo kay diha ang ampli. Ana ra di ay mo. Oh, diha ang ampli dito. Kirel.
Ano?
Ah! Sen! Ha? Oh! Balay. Ha? Nami sa balay, Sen.
Ina bo muna mo tawag rami bunaog nami.
Ha?
Lagi butan o tawag ra ko nimo pag bunaog na ko karon nag-ilis pa ko. Sino?
Unsa sa Sen?
Ha?
Dili lagi ka maklaro.
Imo pong giloudness.
Dili maklaro ko.
Ko.
Unsa, Sen? Ah, sige sige, oh.
Ayo loudness kay mo.
Ah, tawagin rami. Okay. Nga naman imong loudspeaker dili mo kuan?
Dili mo na i-loud loudspeaker.
Off loudspeaker man. Klaro. Ngano di man nag-off man ang isa oh. Ah, ana.
Baby finish.
Oh. And from now till my very last breath,
Yeah,
you look so beautiful tonight.
Be. Ito mga wire, be. Tagay ko wire.
Ay.
Ito wire, be.